Kaloka ang mga Vietnamese pageant fans. Mas bet daw nila si Ahtisa Manalo kumpara kay Veena Praveenar. Let's take a look.
Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Hindi pa nga nagsisimula ang kompetisyon para sa Miss Universe twenty twenty-five ay talagang usap-usapan na nga ang mga pambato ng Pilipinas at Thailand na sina Maria Ahtisa Manalo at Veena Praveenar. Kung saan ay pinag-uusapan hindi lamang sa bansang Pilipinas, sa bansang Thailand, maging ang mga Vietnamese pageant fans ay pinag-uusapan ng dalawa. Pinagkukumpara nga ang dalawang kandidatang ito para sa Miss Universe twenty twenty-five. Ayon na sa kanila ay mas bet daw nila at mas gusto raw nila at pabor sila kay Veena Praveenar ng Thailand kumpara kay Ahtisa Manalo ng Pilipinas. Talagang hindi naman natin masisisi dahil may kanya-kanya naman tayong opinion at kung sino ang ating mga bet at paborito para sa Miss Universe crown. Pero ani ng mga netizens ay sana raw ay huwag nang ipagkumpara ito at mag-focus na lang sila sa kanilang kandidata at pambato ng bansang Vietnam para sa Miss Universe. At bakit nga raw pinagkukumpara pa ang mga pambato ng Thailand at ang Pilipinas? Ayon naman sa mga Filipino netizens ay kung bakit ganito na lang ang reaksyon at suwestyon ng mga Vietnamese pageant fans kay Maria Ahtisa Manalo ay siguro ay nakaapekto ito sa pagsali nito noon sa Miss Cosmo International twenty twenty-five na pagmaymay-ari ng bansang Vietnam at sa Vietnam-based ang pageant na ito. Ayon naman sa ilang netizens ay never mind na lang dito, mag-focus na lang si Maria Ahtisa Manalo sa kanyang training dahil sa nalalapit na laban nito sa Miss Universe twenty twenty-five na gaganapin sa bansang Thailand. Kaya ating pakatutukan na ating tunghayan ang magiging journey ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa kanyang nalalapit na laban sa Miss Universe twenty twenty-five.